Pinakamabilis magbasa sa buong mundo, pinanis si Ca$h-G. Pati nga. What the heck? Tangina, naiintindihan ko lahat ng sinabi niyo kahit mabilis yun. Alam ko yan. Sige na, magbasa ka na ulit. Oh my! Takot, panis ako! Tignan natin kung sino yung kahawig kong ano, Pinoy Heartthrob. Tignan niya natin kung kahawig ko ba talaga sila o mas gwapings ako sa kanila. Check natin. Puta, wag si Daniel. Ayoko na si Daniel. Ayoko si Daniel Padilla. Inyo. Wag si Daniel. Ayoko! Hal, kahawig ko daw si Daniel. Hal, kamukha ko raw si Daniel. Na ano sa TikTok?
Sino sabi?
Yung sa twin.
Na ano?
Kamukha ko daw.
Sa twin?
Oo, dito sa TikTok.
Wala ka pala eh.
Bakit?
Si TikTok na nagsasabi, kamukha mo si Daniel.
Oh, ano naman?
Pabuti mo pa ng 11 years relasyon natin. Dapat ngayon pa lang, hiwalay na tayo.
Ba't ka makikipaghiwalay sa akin?
Dapat, eh, sabi na nga ni TikTok, si TikTok na nga nagsasabi.
Ba't mo ako hihiwalayan? Eh, mahal na mahal kita.
Kamukha mo daw eh. Mahal na mahal. Ngayon lang.
Ikaw lang sa buhay ko.
Ikaw lang sa buhay mo. Hmm?
<laughs>
Papabuti mo pa ng ano. Ngayon na maghiwalay na tayo.
Bakit mo nga ako hiwalayan? Anong dahilan?
Eh, syempre, sabi ni TikTok eh. Oh. Si TikTok na nagsasabi. Oh. Ibig sabihin niyan, hiwalayan kita.
Papakainin na lang kita para hindi ka magalit sa akin o ano.
Ibig sabihin niyan, isa lang ibig sabihin niyan, hiwalay na din kita. Kaysa umabot pa ng 11 years, papabuti mo pa ng 11 years yan. Ganun din naman. Oh, bakit?
Bakit? Ano ba ginawa ko sa'yong mali? Mahal kita sa buhay ko.
Ginawang mali. Wala kang ginawang mali. Ang sa akin, gusto ko na makipaghiwalay ka.
Bakit? Ito sasabihin ko sa'yo ha.
Oh.
Alam mo, pag sobrang pagod na pagod ako sa ginagawa ko, pag umaalis ako ng bahay, napapagod ako, kakagawa ng content, kakagawa ng kung ano-ano, nagtatrabaho ako, alam mo, pagod na pagod ako doon. Alam mo lang yung pahinga ko, ikaw lang naman. You know, sana all.
Kahit hindi.
Alam mo, ang swerte ko kasi, meron akong pahinga na katulad mo. <laughs> You know, kinikilig ka ba?
Habang kinikilig, hampas ko pa sa itong kinakain.
Hindi ka kinikilig?
O sige, kumakain sa kita.
Ano ko? Oy, wait lang ha. Oh, wag kang mag-scroll. Subukan mo mag-scroll. May sasabihin muna ako sa'yo. Di ba gusto mo magkaroon ng sasakyan? Dito sa MCARS PH, one day process lang. Alam mo lang kailangan mo? 2 valid IDs, proof of billing, proof of income, and syempre yung down payment. Huwag ka mag-scroll ha, hindi pa ako tapos. Marami sa atin na gustong kumuha ng kotse pero hindi inaaprubahan ng bangko. Dito sa MCARS PH, no need na ng bank approval. Ito nga pala yung address nila. At dito mo ako kukontakin pag gusto mo kumuha ng kotse. Ayan. Tapos meron akong sasabihin sa'yong mahalaga. Makinig ka. Once na kumuha ka ng unit, bibigyan kita ng discount. Sasabihin mo lang, MCARS Malupiton. Yun yung code ko. Kumuha ka na! Sabi mo, MCARS Malupiton. Meron kang discount. At saka sa mga kukuha pala ng mga units, pwede kang manalo at magkaroon ng chance ng iPhone or cash. Kumuha ka na ha. Sige, scroll mo na.